So ayan guys, welcome to my YouTube channel. Good evening guys. So ayan, ito yung trabaho ko dito. Ayan. Ayan. So makikita nyo yon. Nagpa-pile ng stock. Galing ng conveyor yan, doon galing sa kabilang warehouse, planta. So hinahakot nila papunta dito sa akin. So ayan. So pagdating dito, yon, pinapile yung bagong bottling na San Miguel Beer. Mula doon sa planta papunta dito sa akin, dito sa <clears throat> destinasyon ko, dito sa itong warehouse nito. So ayan guys, mayroon pa doon sa pinakadulo, ayun. So ayan, malapit na tapos yung isang trailer. Kasi kabilaan yung unload ng dalawang unit na forklift na double. Yun. Toyota yung double namin dito, forklift. Yun. Yan. So ayan guys, natapos na. So mag-aabang naman sila ng panibagong trailer na mula doon sa conveyor, sa planta, ihatod dito, papunta dito sa warehouse na to. Kasi dito kinakamada yon, yan pinapile yung mga stock na beer. Yon, maraming beer kasi dito eh. Ayan. Kasi itong tinatrabahuan ko, hindi naman tayo regular dito, pero basta importante mayroon tayong trabaho rito. So forklift operator din ako dito guys. So kontraktual lang tayo dito sa San Miguel warehouse na to. So talagang mahirap talaga itong trabaho na bilang isang forklift operator. So ayan. Ayan, oh, maraming beer dito. Ayan. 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 Ayan, para sa ano yan, pinapile ng mga loader para sa 7-Eleven yan. Na-transfer sa blue na tarima yan, ng blue na tarima yan. Ayan, ayan. Blue na tarima, ayan. So ayan yan, yung mga checker. Ayan, nakatapos naman yung isang trailer. Loading, unloading kasi dito. Ayan. Ayan, ang karga niyan eh Nabi na San Mig Cola. So soft drinks yung karga yun, trailer. Ayan oh. Ang haba oh, no, kita nyo. Ayan.
Ang haba, no? Oh, yan. So ang karga, lahat yan, 22 katarima. Ang haba ng trailer na yan. So ayan ang isa, pagkatapos ng unload. Pupunta naman yan doon sa conveyor, sa planta. Ayun, kukuha ng stock. Ihato dito sa akin, warehouse. Yun. So mga 30 minutes, hintayin naman natin kasi medyo maluwag na yung pailan dito, wala nang laman eh. Kasi araw-araw kasi hinahakot rin ng mga customer. Gatos libo na truck bawat araw ang kumukuha rito na stock. Stock na mga, ayan oh. Yun, ang forklift natin ng Toyota yan. <laughs> So <laughs> lahat sa sulok ng Pilipinas dito kumukuha sa Cebu. Planta ng Cebu City. Dito kumukuha ng stock. Dito sa Western Visayas, dito kumukuha sa Cebu. So marami talagang stock na kailangan kasi buong Pilipinas ang kumukuha ng beer dito sa Cebu. Hindi lang dito sa Cebu, may Cagayan, may Manila, may Bacolod. Oo, may saan ba 'yon? Basta marami tong planta ng ano, San Miguel, pero dito ang malaki sa Cebu. Dito ang malaki na planta sang beer dito sa Cebu. Ayan oh. Lahat oh, puro beer, ayan oh. Yan, mayroon pang mga container van kasi mga karga yan, mga bulpak na mga new bottle galing ng Maynila. So yan. So ano oras ngayon? Alas 9. O pasado alas 9 pa ngayon ng gabi. So medyo kuan pa. Medyo maaga pa naman. So ayan oh guys. So ayan guys oh. Kikita mo yung mga beer dito. Ang dito naman sa kabila, ayan. Puro cans, kinarton na mga beer, puro cans yan. So ayan. Yan mga cans yan. Doon yan sa kabilang department. So by department department kasi itong mga stock ng San Miguel. Yun, mga soft drinks, mga cans. Nandoon yan sa Likuran ng cans, nandun rin ang mga soft drinks ng San Miguel. San Mig Cola, lemon, apple, may mango na sila karon nga bagong soft drinks. Oo, mango, bagong soft drinks nila karon. So Magnolia, Cola to. So ayan guys. So thank you na lang guys ah. And good evening. Paki-support na lang sa maliit kong YouTube channel guys ah. Lalong lalo na sa mga OFW dyan. So lagi lang tayo mag-iingat talaga sa ating gawain at lalong lalo na sa ating mga amo. So magpamatyag lang kayo kung medyo iba ng tore ng amo nyo sa inyo. So malapit naman ang mga embahada natin dyan. Pupunta kayo dyan, mag-report kamo kaagad para maaga kayo matulungan dyan sa BMW dyan. So kung talagang inaasar kayo dyan ng mga amo nyo, tatawagan nyo lang si Raffy Tulfo, Senador Raffy Tulfo. Maghingi kayo ng tulong doon kung talagang inaabuso kayo dyan. So yun lang guys, thank you and paki-support na lang sa inyo sa maliit kong YouTube channel ah. So lagi lang tayo mag-iingat sa Panginoon at lagi lang tayo mag-iingat sa ating gawain. So thank you, bye bye. God bless.